Hi guys! Welcome sa aking channel. So yan, bumili tayo nga ng isda. Ito yung isda, oh, mga lodi. Ito medyo buhay pa to eh. Ito yung tinatawag namin na kapiged, mga lodi. Kapiged. Ayan. Ito yung malaga. Ayan, maliliit nga lang ito. Pero masarap to, mga lodi. Yan. Malaga. We call this malaga. Ito naman is ayungin. Yan, ayungin, mga lodi. Yung angel, angel, we call this angel, mga lodi, oh. Laki nitong angel na to. Yan, oh. <laughs> Parang piranha. <laughs> Ayan, mga lodi. Ayan, angel pa rin to, angel. Siguro ito yung babaeng angel. Tsaka ito yung lalaking angel, mga lodi. Magkaiba sila ng hugis eh. Tsaka meron pang baraungan, mga lodi, oh. Yun, baraungan. Ito yung kumakain ng gaddil, yung sugat. <laughs> Pag tumampi ka sa ilog, mga lodi. <laughs> So, ayan, mga lodi. Sarap to. Ito, pangsigang. Yan, pangsigang mo na yan. Pwede rin ihawin to. O kaya paksiw, mga lodi. So, yan muna ang aking vlog ngayon, mga lodi. Maraming salamat sa panonood.